So yan, update price naman tayo ulit sa mga about para makakuha kayong idea sa mga uh, tungkol sa mga relo ni natin dito, mga Alba, ay mga sa mga about ng relo dito, no. So yan, ito yung natin muna sa loob kung ano pang pwede natin mga about ng mga relo dito sa Avenida. So, ito po yung mga tindahan mga guys sa uh, dito, talagang legit na hindi ka mga ano sa mga klase mga relo po dito mga guys. Yan, dito mga area na yan sa mga kahabaan. So yun dito po, uh, talagang dinadayo po dito sa area na to kung saan po makakabili ng uh, mga legit na mga relo. Ayun, katulad yan. Mayroon tayo mga dito, magsimula tayo rito sa mga about ng mga to. Sa mga t-shirt natin, mga for example, kukuha lang tayong idea sa mga about ng mga presyuhan po sa mga about. So, sa mga relo niyan, thirteen thousand, ano, thirty-four thousand three hundred ang mga rado pala. Ang rado mga thirty-four thousand. Na rado natin yung mga guys yan, thirty thousand. So mayroon naman tayo dito mga t-shirt. Ang t-shirt natin, ah, ang price nito mga kadalasan itong price thirty-seven thousand. So katulad yan, thirty-seven thousand yung ano, white dial mo, thirty-seven thousand. Ayan. Mayroon naman tong itong black dial, so eighteen thousand eight hundred ang mga presyohan niya mga guys. So ito naman tayo sa ano, ganito dito mga about mga relo na pwede nyo maabil. So punta muna tayo dito sa mga about mga relo ng mga Alba. Yung katulad sample natin sa mga about ng Alba natin. Um, presyohan nito mga guys sa sixty-four, ano, six thousand four hundred yun yun, no. Ah, six, six thousand, six thousand four hundred fifteen ang price naman about ng uh, blue dial, no. Yan. Mayroon naman uh, seven thousand yon, seven thousand three hundred seventy-nine. So Alba yan mga guys ha. Alba yan mga guys ha. So yan about ng mga ah, ito katulad nito ay six thousand, uh, six thousand one hundred twenty-five. Yan. So dito po yung dial na ito mga ito, mga ito. Oh. Yan. Ang presyo nito six thousand three hundred. So six thousand three hundred. O dito naman tayo sa taas sa mga ano naman to. Ah, Alba ng Seiko Divers. Yan, automatic. So mga katulad niya ng uh, presyohan niya na ay ano, walang makita natin tag, no. So about ng tag dyan, ang presyohan. Yan, sa mga sample six thousand, six thousand two hundred twenty-three about mga ganyan cellphone, ah, relo dyan, dyan, ganyan. So, dito naman sa about mga itong ito. Yung about mga relo nito, ah, ang presyo nito six thousand eight hundred, six thousand eight hundred eighty-five. So mga ganitong cellphone. Mayroon naman tayo presyo ng six thousand eight hundred seventy-five. So mga ito, ah, ito, mga ilira na to, Alba rin sa mga. Do, dito naman tayo sa mga ano, itong about naman ng mga cell, ano, yung stainless. So ang price nito, so masilip natin, no, ang presyo nito fourteen thousand. fourteen thousand three hundred ang mga presyohan pong about ng mga ganyang mga relo dyan mga isa.
Yan. So dito. Yan, pwede tayo ito sa mga ano, dito naman tayo sa mga ito. Yan, dito katulad nito, Alba pa rin, no? Ganun pa rin presyohan na. Ang presyohan nito ay yan, three thousand, three thousand nine hundred ninety-nine ito mga bas about naman. Ayan, kadalasan yung mga ganun, three thousand. So mayroon tayong mga three thousand, three thousand two hundred fifty-five. Yan, mga ganun ng relo dyan. So mayroon naman tayo Seiko. Seiko Divers. So yung mga about ng Seiko Divers plus mga about ng uh, dito. So bigyan natin sample ng mga about ng price. So tungkol sa mga presyuhan natin itong mga divers natin. So hindi natin, hindi tayo pa mapagsilip. Gawa ngayong walang nag-assist sa atin, hindi masilip natin. Uh, thirty-seven thousand, oh yun. Yung thirty-seven thousand sa mga divers natin na uh, Diver X. Yan mga about thirty-seven thousand yan. Ayun, thirty-seven thousand plus. So mayroon naman tayo rito ng ano. Ito naman Seiko. So stainless, ang price nito thirty-four thousand eight hundred eighty ang presyo nito mga siya ito. Ah, black dial, no? Ito. Ang price nito thirty-four thousand eight hundred. Yan. Sa tungkol sa mga, ayun, mayroon naman yung Seiko. Ito mga katulad na naka-sale, naka-all sale siya, no? Ang price nito five thousand, fifteen thousand, fifteen thousand seven hundred fifty ang presyo ng Seiko. Ayan mga gano'n. Yan about na yan. Yan sa mga talagang dito mga relo na ano. Yan. Hindi ikot tayo dito sa kabila sa tungkol sa mga doon naman ng mga presyuhan dito sa mga ito katulad nito. Mayroon pa tayo ng mga o, ori, orange orange star. So ang price nito orange star. So sample price ha. Uh, sample price ay thirty-four thousand four hundred ninety-nine ang price po dito mga presyohan kung ganitong klaseng orange star mga relo natin, no? Dito. Ang presyohan thirty-four thousand eight hundred ninety-nine ang presyohan sa mga yan. Apat na piraso na lang po natira. Ito mayroon naman dito sa mga katulad nito sa mga ito. Orange pa rin to. Uh, ang presyohan nito uh, sixty-three thousand, sixty-three thousand four hundred ninety-nine ang mga presyohan dito hilira na to. Uh, sixty-three thousand four hundred ninety-nine sa mga hilira na to ng Orange Star ha. Itong about na mga relo na to. Yun dito mga klaseng klase mga relo. So mayroon tayong mga relo dito sa mga ito, nagbibigay sila ng discount fifty percent sa about ng mga iba't ibang relo dyan sa mga ano, sale, relo natin dito. Nagbigay siya ng kahit anong uri dito sa mga klaseng relo natin. So sample mga ito, bigyan kayo ng konting idea naman sa tungkol dito sa uh, presyuhan natin dito sa mga relo natin, no? Ano ba ba?
Ah, four thousand, four thousand ba? four thousand, four thousand eight hundred ang mga presyohan dito. So, ilis mo ng fifty percent po mga guys. Ah, ito ba to? Ah, tama ba? Okay, so mga guys, ito ganito pala. Ang, ang price mo dito, four thousand nine hundred ang for example, ah. So, naglis siya ng fifty percent. So, ilis mo na lang yung fifty percent po mga guys. So, yun, mga presyohan dito. Yan, katulad ng six thousand, katulad din ito na gold plated na white dial, no? Top sample nito, six thousand eight hundred. So, ilis mo ng fifty percent po mga guys, yan. Yan, mayroon naman tayo rito sa mga katulad nito. Sample ito ng ganitong ori na four thousand. So, list mo ng fifty percent. So, nagbigay sila ng sales sa po na account sa about ng mga oring klase pong mga relo po dito. Nagbigay siya ng fifty percent po mga guys. Yan, lahat yan. So, iba't ibang mga ano yun, haba yan dun. So, dun sa hilera na yon, yung kadalasan po dyan na nagbigay ng fifty percent sa mga about ng mga uri ng mga relo doon. Okay, so, mayroon itong mga dito, dito naman tayo, tayo mga Seiko five. So, about mga Seiko five natin, mga presyohan nito. Yung mga Seiko natin. So, sample, wala tayo. Mga kadalasan eight thousand, eight thousand one hundred twenty-five sa mga ganong klase po ng mga hilera na to. So, sa mga gold plated naman tayo mga guys. So, ang presyohan dito sa gold plated, nine thousand seven hundred, tama ba? Dito naman tayo sa mga gold plated natin mga guys. So, bigyan tayo ng sample, kung for example, no, nine thousand seven hundred fifty. So, fifty percent yung discount dito. Ah, twenty percent ang discount po dito sa, for example, na seven thousand nine hundred fifty. So, list mo ng twenty percent po sa about ng mga gold plated natin na Seiko five to mga guys, ha? So, ito mayroon tayo itong pambabae rito. So, may mga pambabae rin tayo na Seiko five na gold plated tayo rito. Mga presyuhan dito. May about ng mga pambabae natin na Seiko five na mga guys, yan. So, ang presyuhan nito, eight thousand, eight thousand four hundred fifty ang mga pambabae natin na gold plated, no? So, list mo ng fifty percent mga guys. So, mga gold plated na relo. Yan. Mayroon tayong mga Seiko na stainless, mga pagong. Yan, sa mga about ng pagong ay fifty, ito yung sample to mga guys. Yan. fifty-seven thousand five hundred. Yan, sa mga ganun ng black dial, no? Yan, sa mga Seiko divers. Yan, so mayroon naman tayo rito ng sample ay ano ito, ang presyo nito. Ito to. Uh, black dial, may uh, blue dial. Ay hindi ko makita manina guys, ah. twenty, twenty-five thousand mayroon, twenty-five thousand sa mga, so highest price dito yung ano twenty-six thousand o fifty-six thousand five hundred sa mga Seiko divers natin mga guys. Yan. Yan dito mga yan, Seiko. Kadalasan nito may six thousand ay ah, sixty-seven.
Yan, mga sixty-seven thousand. So yan, ito naman, ah, sixty-eight thousand. sixty-eight thousand, sixty-eight thousand one hundred twenty-five sa mga Seiko. Yun, mahal yan ha. Yan, sa mga nakakapinood dyan mga guys ha, dito lang sa ano natin, dito sa mga relo, dito sa Avenida. Sa mga iba't iba't mga brand po dito ang mayroon sila rito mga guys. So ano pang inaantay nyo mga guys? So dito, nakakabili ka sa mga relo na talagang legit po ito mga relo natin dito, no? So mga about mga relo natin sa mga katulad ng Casio naman mga guys doon sa dulo. Ha? Oh, sige. Oh, hindi naman. Kaya mga katulad to mga ganun, mga Casio man naman tayo dito sa mga, so yun, mga ito, hindi na natin tutukan dito sa about ng mga quartz naman na yung mga ganun. Ito, ang dami ka dito mga. So naka-stante siya dito, mga Casio natin, no? So sample naman tayo dito sa train, ah, stante naman to ang ganito. Mga ano to, anong brand to? Mga Casio, sa mga Casio natin, sample natin ah. Ah, price nito seventeen thousand. seventeen thousand ang mga presyo, five hundred. Ganun ang mga presyo dito mga isang katulad. Yan, mga Casio natin. Ayan, dito. Ayan, magkadami-dami. Ang dami dito mga pwede mo mabil at magpapipilian mo sa mga relo dito mga isa. Bawat lingon mo talagang mga relo na talaga. About ng mga relo. Okay. Uh, so ano pang inaantay nyo mga guys dito lang sa Avenida mga guys. Ano, dami mong pagpipilian ng mga relo dito mga guys. Alright. Dito lang. Avenida lang ito mga guys, no? Sa kahabaan ng Avenida, ulitin lang natin sa mga about ng mga uh, legit ng mga relo dito sa Avenida. Ito po yung tindahan. Yan. Dito lang.